Ang kalubkob, na nakikilala rin bilang helmet, kupya, o salakot, ay isang uri ng panakip at pananggalang o proteksyon sa ulo at sa mukha. Ito ang ating pag-uusapan sa araw na ito. Ang kalubkob, na nakikilala rin bilang helmet, kupya, o salakot, ay isang uri ng panakip at pananggalang o proteksyon sa ulo at sa mukha, upang huwag masugatan, mapinsala, o masaktan ang mga bahagi ng ating katawan. Ang mga kalubkob ay maaaring maging matigas o may malambot na saping sombrero. Ano ang sombrero? Mula sa Kastila, sombrero ay isang uri ng kasuotan o takip sa ulo na isinusuot para sa iba't ibang mga kadahilanan, kabilang ang proteksyon laban sa mga kondisyon ng panahon. Mga seremonyal na kadahilanan tulad ng pagtatapos sa unibersidad, relihiyosong mga dahilan, kaligtasan, o bilang isang aksesorya sa moda. Noong nakaraan, ang mga sombrero ay isang tagapagpahiwatig ng katayuan sa lipunan. Sa militar, maaaring ipahiwatig ng mga sombrero ang nasyonalidad, sangay ng serbisyo, ranggo o rehimyento. Karaniwang pinapalo ng pulis ang mga natatanging sombrero, tulad ng mga tuktok na sombrero o mapuno ng mga sombrero, tulad ng mga isinusuot ng Royal Canadian Mounted Police. Ang ilang mga sombrero ay may proteksyon na gamit. Bilang mga halimbawa, pinoprotektahan ng matibay na sombrero ang mga ulo ng manggagawa ng konstruksyon mula sa pinsala sa pamamagitan ng mga bumabagsak na bagay at isang salakot ng pulisya ng Britanya ay pinoprotektahan ang ulo ng opisyal. Isang sombrerong pang-araw na tinatakpan ang mukha at mga balikat mula sa araw, ang isang sombrero ng cowboy na pinoprotektahan ang ulo laban sa sikat ng araw at ulan, at isang mabalahibong sombrero ng usyangka na may natitiklop na takip sa tainga para mapanatiling mainit-init ang ulo at tainga. Ang ilang mga sombrero ay isinusuot para sa mga layuning seremonyal, tulad ng gora, na isinusuot o dinadala sa mga seremonya sa pagtatapos ng unibersidad. Ang ilang mga sombrero ay isinusuot ng mga miyembro ng isang propesyon, tulad ng toke na isinusuot ng mga nagluluto. Ang ilang mga sombrero ay may mga gamit sa relihiyon, tulad ng mga mitra na isinusuot ng mga obispo at ang turban na isinusuot ng mga Sikh.
Maraming mga uri ng kalubkob na ang ilan ay gawa mula sa metal habang ang iba ay yari sa plastic. Sa karaniwan, ang mga kalubkob ay mayroong mga malambot na saping yari sa tela o hibla at mga panaling tela o hibla upang mapanatiling nakasuot ang kalubkob sa ulo ng tao, bagaman ang pangunahing layunin ng pagsusuot ng kalubkob ay ang protektahan ang ulo at mukha. Mayroong mga helmet na pangseremonya o simboliko na walang mga tungkuling pangsangga. Ang pinakamatandang paggamit ng mga kalubkob ay ang paggamit ng mga kawal na Asiryo noong siyam na daan B K. Ano ang Asiryo? Ang Assyria ay isang pangunahing sinaunang kabihasnan sa Mesopotamia na umiral bilang isang lungsod-estado mula ika-negatibo dalawampu't isa siglo hanggang ika-negatibo labing-apat na siglo at isang estadong teritorial na kalaunang naging isang imperyo mula ika-negatibo labing-apat na siglo hanggang ika-negatibo pito siglo. Ang Assyria ay umiral mula maagang panahong Bronze hanggang sa huling panahong bakal. Ang Asur na unang kabisera ng Assyria ay itinatag noong C dalawang libo anim na daan B C, ngunit walang ebidensya na ito ay independyente hanggang sa pagguho ng ikatlong dinastiya ng noong ika-negatibo dalawampu't isa siglo nang magsimulang maumuno si Puzur Ashur ay sa lungsod. Ito ay nakasentro sa lupain ng Hilagaang Mesopotamia. Ang lungsod ng Ashur ay sumailalim sa ilalim ng maraming panahon ng pananakop at pamumuno ng mga dayuhan, bago ito muling umakyat sa kapangyarihan sa ilalim ni Ashur-uballit ay noong ika-negatibo labing-apat na siglo bilang Imperyong Gitnang Assyria. Sa gitna at panahon ng Imperyong Neo-Assyria, ang Assyria ang isa sa dalawang pangunahing mga kaharian sa Mesopotamia kasama ng Babylonia sa timog at sa ilang panahon ang dominanteng kapangyarihan sa sinaunang malapit na silangan. Sa panahon ng Imperyong Neo-Assyria na ang Assyria naging pinamalakas na panahon nito nang ang hukbo ng Neo-Assyria ang pinakamakapangyarihan sa mundo sa panahong ito, at naging unang pinakamalaking imperyo sa mundo. Ang sakop nito ay mula sa mga bahagi ng modernong Iran sa silangan sa Ehipto sa kanluran. Ang Imperyong Neo-Assyria ay bumagsak sa ilalim ng magkasanib na puwersa ng Imperyong Neo-Babylonia at Medes, pinamunuan ng Assyria sa isang siglo. Bagaman gumuho ito, ang kultura ng Assyria ay patuloy na umiral sa buong panahong pagkatapos ng Imperyong Assyria. Ito ay muling nakaahon sa ilalim ng Imperyong Seleucid at Imperyong Parto, ngunit huminang muli sa ilalim ng Imperyong Sasanian.
Mga helmet na yari sa makapal na katad o kaya ay gawa sa matigas na tansong pula, upang maproteksyonan ang ulo mula sa mga mapupurol na mga bagay o mga pagtama ng mga espada, mga pagtama ng mga palaso habang nakikipaglaban. Nagsusuot pa rin sa kasalukuyan ang mga sundalo, na sa ngayon ay kadalasang yari sa Kevlar, mga material na magaan at gawa sa plastik. Ang tabak o espada ay isang mahaba at matalim na piraso ng metal na ginagamit bilang pamputol, pangsaksak at panghampas sa iba't ibang sibilisasyon sa buong mundo. Ang Ingles nitong pangalan na sword ay mula sa English sword, nakugnato sa lumang mataas na Aleman sword, gitnang Olandes sword, lumang Norse sverd, Sif Danish S V R D, Norwegian sverd, Swedish S V R D, lumang Frisian at lumang Saxon sword at modernong Olandes zwaard at Aleman squirt, mula sa Proto-Indo-Europeong ugat na sword, makasugat, makasakit. Ang espada ay binubuo ng talim at hawakan. Ang isa o dalawang gilid nito ay ginagamit bilang panghampas o kaya pamputol at isang tulis na pangsaksak. Ang intensyon at pisika ng paggamit ng espada ay hindi na bago kahit na ilang siglo nang lumipas. Subalit mayroong pagkakaiba sa pamamaraan sa iba't ibang kultura at panahon na nagdulot sa pagkakaiba sa paggamit at pagdisenyo. Sa buhay na sibilyano, ang mga helmet ay ginagamit para sa mga gawaing pangrekreasyon at pampalakasan o pang-sports, pati na sa mga gawaing panghanap buhay na mapanganib. At sa transportasyon. Magmula noong dekada ng isang libo siyam na daan at siyamnapu, ang karamihan sa mga kalubkob ay gawa mula sa mga resina o mga plastik, na maaaring patibayin ng mga hiblang katulad ng mga aramid. Ang salitang helmet ay isang diminutibo o paghango sa salitang helm sa Ingles, isang salitang medieval. Mula sa gitnang kapanahunan na may kahulugang kasuotang pangulo na pananggalang kapag nakikipaglaban. Sa orihinal, ang isang helmet ay isang helm na bahagi lamang na tumatakip sa ulo. Sana po ay may natutunan kayo sa mga pinag-usapan natin sa araw na ito. Marami pong salamat.